Okay, what's up mga ka-insik kalangga? Yan, good, uh, ano, hapon na hapon na eh. So, greet muna tayo ng happy birthday sa aking sarili mga ka-insik, no? Birthday ngayon, no? Birthday ngayon ni Insik. So, thirty, thirty birthday ni Insik, no? So, so gurang na mga ka-insik, gurang na. No? Isang taon na lang, wala na po tayo sa kalendaryo. <laughs> So, for today's vlog mga ka-insik, no? Eh, bili po ako ng kuan, manok para sa aming kuan, para sa aking kuan. Santa Cross, ah, magpa ano po ako. Ito po ang aming tradisyon do sa bukid mga kinsik, na magpadugo ba, no? Maglagay ng dugo sa noo, dito sa ito limpo dito. Yan, para sa ating kuan, sabi nila para daw sa para makuanta, para mabaskog ang ating kuan katawan, no? So, samahan niyo ako mga kinsik. Maghanap po tayo ng bisayang manok kasi si Papa. May manok naman si Papa dito, kaso lang po mga maliliit lang, no? Mga maliliit pa. Ay ano? Eh, ang iba naman nagka nag nang sayang may, may itlog na ba, no? Kaya maghanap po tayo ng kuan. Meron man dito na nagbinta ng mga kuan manok mga kinsik. So puntahan natin mga kinsik, no? Sabay niyo ako mga kinsik. Diyan lang kayo, no? Shout out kay uh, muna kay Auntie Juicy, no? Uh, binila ko ng cake, lechon manok, no? So thank you. Thank you, thank you Auntie Juicy, no, sa pa-birthday mo sa akin. Love you po. And shout out kay Tita Vivian Mariano dyan. Hello tita, kumusta ka naman tita? Oy. No, kumusta ka naman tita? Sana okay ka lang dyan. Sana okay lang yung pamilya mo, okay lang yung katawan mo, lahat-lahat po. Uh, kasama ka sa prayer namin tita, na Auntie Juicy din. So ingat. So ayan, sabay niyo ako mga kensik, no? Kanang kuyugi ko nino.
Ah. So ayun, ayun na mga kinsik langga, dito po tayo sa malawak na daanan, no. Ayan. Ang ganda ng daanan dito. Ay, magpapugi-pugi tayo eh. Kasi birthday ni Insik. <laughs> So, ang ganda ng lugar ito mga kinsik. Dun sa baba mga kinsik, ah, nagkuan, nagsanggi yung may-ari ng manok, no? May, nagsanggi sila kaya ako ihaon niya.
<laughs> Ah, usa lang ay kay marami makaya. Hmm. So ayan mga kinsik. Mana na? Tibukon ba? Saan mga kinsik, ito pong may-ari mga kinsik. So yung, yung, yung bahay nila mga kinsik andun. Doon yung bahay nila. So puntahan tayo mamaya mga kinsik pagdating dito. No? So hiwal tayong manok. Si Papa walang manok. Nga maliliit pa. Tapos may mga malaki ng itlog naman, may piso, may sisiw, sayang naman kanang katayin mga kinsik, no? Kaya bili na lang tayo.
Pwede man pa ko.
Wa pa ka magsanggi?
Ay, ako ro may nagsanggi jud, mo nabang.
Ah.
Tulo.
<laughs> Solo ra di ay.
Ay, sa nabang ko magyamo pa si galingon ton pagaling.
Hmm.
Nganin man. Ay, ko na dili po ganina ako nagsanggi, ana ko napadani na ako na.
Awa nay kuan. Aw nay laki wa, puro dumaga.
Puso minto ano, eh, magak ni dumagan. O tigin tilo ko na ako ni ko na bakari kay ako it biyahe. Ah, ano ano pa ng tilo.
Ah. Kini unsa man usa?
O ano usar ana walang ion.
Abuyan mo ng puti.
O sa malaki mo pa.
Laki og na so ito ng laki nimo.
Ako mo tabuhian na lakihan. Ibilin ko muna.
<laughs>
Bay ano bay?
Ah, kana kana lang bay, kuan lang ko usa.
Mga tambok mga bay. Kan mga tibok kununon.
Hmm.
Ngili gani kana madumaga man ni. May mga tambok.
Kuno na soy kuan.
Ito nang sale kay una ako bakari ba kay mana bakari sa gapos ako lagi tuka kan.
Hmm. Sa tukong.
An lundong kan ang baliibo.
Ah.
Pero dakop ko na.
Pilang kilo nga mara gyapon kilon mo ya?
Hmm. Belum ko katak mo ba? Nari pa nito taga open o pasto des no sa ana wa na ni kay mamanit hati pero man wa man na tungat.
Hmm. Ah.
Ari man ana balong man.
Hmm.
Hapit ni sa dire o kanang kana siya. Ano no saan ba ng pastor diha ba ni ng tinuan pa.
Hmm.
Ano ka ano?
Kana kana ko? So ay kuno nag kilo.
Indo ha? Indo ha?
Ay kana las kong usa.
Put, put. Ison put.
Sig
Siko naman gani, sige kilo hapon. Patong ko.
siko na.
Siko dito sa drama. Ay, sige na, punta na niya. Ay, meron. Hmm, hmm, Samay man eh.
One fourth. Sa ko na, ato ko nang kapon.
Tambok yun nun. Tambok lagi ni.
Tam.
Nga. Ah.
Tambok nun.
Ganun nga. Oh, hina matambok.
Usag one fourth mo ben usag one fourth oh.
Ha?
One fourth. twenty-five ng one fourth na, apala na? Pala kwenta na twenty-five.
Ay, ayan. Ay one, one, four, eight, one, one, four.
Kuan. Kinilang ako sa kuan, asa daw kana to na.
Hmm.
Ah.
Ito si Shedre.
Hmm.
Ito si Shedre eh.
setenta y cinco.
Hmm.
So ayun ang mga kinsik, nakabili na po tayo ng manok, no? So marami pong salamat sa may-ari ng manok mga kinsik. Laki ng ilong ko talaga. Oh. So ayan ang manok natin mga kinsik, dinagay ko lang dito. Ayan. Pakita ko ha. Yan, charot. Yan po. <laughs> Yan, so ay na uwi na ko mga kinsik. Talagang nagaganda ako dito sa lugar mga kinsik. Oh, tingnan niyo. Ang gandang lugar dito mga kinsik. Yan. Ba? Hmm? See? Ang ganda na dito mga kinsik. Itong daan mga kinsik papuntang Tuburan to mga kinsik, no? Papunta doon sa amin, sa amin yun pa parte. Yan. Okay. So, ang nabayad ko sa manok mga kinsik is kuan two hundred seventy-five mga kinsik. Kay ang kilo tag two twenty ang kilo mga kinsik. Tag two twenty unya one point two five man sa mga ka-insik. Isang kilo ug one fourth. So to seventy-five yung nakuan ko, yung nabayad ko. So okay na yan. No, isang manok. Eh, ato ning kung di ni nato tinulahon mga ka-insik, ay gisado lang mga ka-insik para marami para marami yung kuan ba, no? Maraming hiwa. Ano lang, maraming hiwa, simple birthday lang good. Yan. Ulitin ko, thank you Auntie Juicy. No, sa lahat po ng nag-greet sa akin ng happy birthday, so thank you sa inyo. Thank you, thank you po sa sa lahat ng subscribers namin, no? Sa mga friends ko sa Facebook. Marami pong salamat sa greetings niyo mga ka-insik. Kasi kung hindi dahil sa inyo, ayan, hindi po kami ganito mga ka-insik, no? Hindi po kami, hindi po kami kuan. Sa ngayon, hindi po, di, hindi po kami sikat, pero marami pong nanood sa amin, no? So maraming salamat po. And sa lahat po ng nagmamahal ng in-, Langga Insik Vlog, ah, sa mga baguhan, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po sa ating YouTube, YouTube channel, Langga Insik Vlog. So, ayan. Uwi na ko mga ka-insik, kaya akong manok sa haba na kayo. Na? Na, mutubag bang manok mga ka-insik? Yung manok dito mga ka-insik, yung nabili ko mga ka-insik, ano siya? Kanang tawag dito, mataba. Hmm. Ang sarap siguro pag gisado mga ka-insik, no? Mataba siya. Yan. Adto na ko mga ka-insik ha. Diyan lang kayo, ingat kayo. And sa next vlog na lang mga ka-insik. Love you!